Pagpigil sa smuggling, laban para sa magsasaka at mamimili. Sa mga daungan ng bansa, mula sa Subic hanggang Davao, patuloy ang laban ng pamahalaan laban sa smuggling o iligal na pagpasok ng mga produkto, lalo na sa sektor ng agrikultura. Sa unang tingin, tila simpleng isyu lamang ito ng kalakalan. Ngunit sa likod nito, libo-libong Pilipinong magsasaka at mangingisda ang direktang naapektuhan. Araw-araw may mga ulat na dumarating sa Bureau of Customs. Mga container van na puno ng sibuyas, bawang, bigas at asukal. Pawang ipinapasok ng walang tamang dokumento, minsan ay tinatago pa sa likod ng mga legal na kargamento. Ang mga produktong ito kapag nakapasok sa merkado ay ibinebenta sa mas murang halaga. Kaya naman, ang mga lokal na produkto ng ating mga magsasaka ay hindi na nabibili, nalulugi, at napipilitang magbaba ng presyo. Isang halimbawa rito ang kaso ng smuggled na sibuyas noong nakaraang taon. Dahil sa dami ng iligal na supply, bumagsak ang presyo ng lokal na ani. Maraming magsasaka sa Nueva Ecija at Mindoro ang halos walang kinita sa kabila ng ilang buwang pagtatrabaho sa init ng araw. Isa sa kanila si Mang Rudy na halos dalawang dekadang nagtatanim ng sibuyas. Aniya, hindi namin kaya ang presyo ng mga smuggled, parang nilalaro lang nila yung pinaghirapan namin. Kaya naman nitong mga nagdaang buwan, mas pinaigting ng gobyerno ang kampanya laban sa smuggling. Sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mahigpit na ang koordinasyon ng Department of Agriculture, D A, Bureau of Customs, B O C, at Department of Justice, D O J, sa pagtutok ng mga kasong may kinalaman sa iligal na kalakalan. Ayon sa B O C, higit one point five bilyon na halaga ng smuggled agricultural products ang nasabat mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Kabilang dito ang bigas, karne, sibuyas at asukal. Bukod sa mga pagsamsam, may mga kasong isinampa na rin laban sa mga sindikatong sangkot. Ilan sa mga ito ay malalaking importer at negosyante na matagal nang gumagamit ng front company. Ngunit hindi rito nagtatapos ang laban. Dahil ayon sa mga eksperto, hanggat may malalaking demand sa murang bilihin at may mga butas sa sistema ng pag-iinspeksyon, mananatiling buhay ang smuggling. Kaya't isinusulong na ngayon ng D A ang paggamit ng digital tracking system para sa mga kargamento, mas mahigpit na port monitoring at direktang pagbebenta ng produkto mula sa mga kooperatiba ng magsasaka sa mga pamilihan. Layunin ng mga hakbang na ito na maprotektahan hindi lang ang kabuhayan ng mga magsasaka, kundi pati ang kapakanan ng mga mamimili.
Dahil sa dulo, kapag natigil ang smuggling, mas magiging patas ang kompetisyon, mas magiging ligtas ang mga produktong ating binibili at higit sa lahat, muling manunumbalik ang tiwala ng taumbayan sa sistemang pang-agrikultura ng bansa. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling hamon ang pagpapatupad ng batas. Ngunit sa bawat container na nasasabat, sa bawat opisyal na napaparusahan, at sa bawat magsasakang muling nakakangiti sa ani, unti-unti nating nararamdaman, may pag-asa pa. Basta't sama-sama tayong lalaban para sa isang bansang walang smuggling at may tunay na hustisya para sa mga nagtatanim at nagpapakain sa atin.